Namunit Festival sa Santa Teresita, Cagayan, isa umanong paraan ng pagpapaunlad sa sektor ng turismo. Narito ang ulat ni Jeanette Bakiran.
Makulay, masaya, makasaysayan. Ito ang unang araw ng pagdiriwang ng pinakaaabangang selebrasyon ng Namunit Ecotourism Festival sa bayan ng Santa Teresita, Cagayan. Tampok dito ang masayang parada ng mga naggagandahang diwata at nagwagwapuhang prinsipe ng kalikasan. Nagbigay sigla din ang mga makukulay na costume at ngiti ng iba't ibang mag-aaral na Teresianos na kalahok sa street dancing. Ilan lamang ito sa mga ipinagmamalaking kaganapan na ayon kay Mayor Rodrigo de Gracia ay paraan ng pagpapakilala at pagpapaunlad sa sektor ng turismo sa kanyang bayan. Dagdag ni Mayor Rambo, napakalaking bagay ang nagawa ng kanilang festival, dahilan upang mapondohan ng Department of Tourism ang mga roads leading to tourism destination sites sa kanilang lugar, kung kaya't lahat ng mga barangay sa kanilang bayan ay sementado na, kung kaya't mas madali nang makarating sa mga tourism destinations.
Aside from yung infrastructure development doon sa area, naglalagay kami ng mga path at saka napunduhan na rin ng aming Sangguniang Bayan yung ilalagay namin na lodge area ng papasok. Kasi yung mga ibang caves namin, you have to climb a 72 degree angle. Yeah? Tapos kailangan kumapit ka para makarating ka doon sa papasukan. Ngayon, pinunduhan namin yung physical structure made of mga metal siguro, tapno adda pagsang-atan da.
Ipinagmamalaki ng alkalde ang mga naggagandahang kuweba na tanging sa Santa Teresita lamang matatagpuan. Sa pagbubukas ng Summer 2024 kung saan naghahanap na naman ng pasyalan ang mga mamamayan, handang-handa na umano ang Santa Teresita para kanilang puntahan. Ang kanilang mga tour guides ay isinabak sa magkakasunod na mga pagsasanay upang maibigay sa mga turista ang serbisyo ng isang ganap na tour guide. Jenny Bakiran, PIA Newsbreak.